Iiwasan natin kapit-kapitan yung mga manok natin habang naglulugon. Kasi para silang nilalagnat dahil masakit yung katawan nila. So iwasan natin na hawak-hawakan o himas-himasin yung mga manok natin. Dahil ang mangyayari, baka madisgrasya pa kayo, magkasugat kayo dahil papaluin kayo or tutukain kayo. Uh, molting na yung mga alaga natin, yung mga cocks natin na mga winners. Ito yung gray na, na natin na nanalo sa baras. Mga molt na sila. Ito pa isa natin, yung A E J natin na papalagunin, papalagunin na rin natin. Yan, medyo masakit na yung mga katawan na itong mga to dahil nagsisimula na silang maglugon. Napabilis natin, no, yung pagtuyo ng balahibo nila dahil nag-change feeding tayo. Galing kami sa high protein, then pinalitan namin ng maintenance feeds.
Ah, ito pa.
Kaya nagtuyo agad yung balahibo nila.
Bali lahat na nandito, yung pinapamolt natin, mga winners na to. Wala na tayong pinapamolting dito na hindi pa nailaban. Lahat na ilaban na dito. Saka ilang piraso na lang natira. Dahil talagang sumasali rin talaga tayo sa mga derbies. At may mga pang-hack fight din syempre.
Papansin nyo, no? Medyo mga putol-putol na yung mga daliri nila. Ito rin, no? Putol na rin to, yung daliri na ito. Medyo marami kasi nakagala, kaya medyo madumi. Kahit anong pagwawalis natin, dumudumi pa rin yung manukan natin dahil sa mga marami nakagala. Wide leg, wide ear, Ticom, B-Boy, Enriquez line.
Nandito tayo ngayon sa farm ni Boss Inko Tata sa C. Joseph, Barangay San Jose, Antipolo City. Ito para maipakita sa inyo yung mga nagmomolt na mga manok nila dito sa napakagandang farm ni Boss Inko. Dito sa farm nila, no, iniiwasan nilang kapitan yung mga nagmomolt na mga cocks nila kasi talagang salbahe itong mga to dahil sobrang masasakit ang mga katawan nito. Kaya as much as possible, iiwasan yung kapitan yung mga nagmomolt na mga alaga nyo, mga kasabong kagala. Ano daw? As much as possible?
Naputik pa. Yung mga nakagala natin, kaya medyo madumi sa manukan natin. Kahit anong pagwawalis. Ito yung ano, ano, ah, mga bagong harvest natin ng mga stags. Ito na yung pinapakain natin dito, no, yung feeds natin. Thunderbird Stag Developer four plus. Kaya mapapansin nyo, ito yung ginagawa nating pantakip sa kanila, no? Sa, sa araw at sa ulan. Mapapansin nyo, yun yung ginagamit natin pang harvest sa mga pantakip sa kanila para pare-parehas na din. Magandang tignan. At kunwari lang may, may naging <laughs> sponsor sa atin, no? So, so yun maganda, yun lang maganda kasi pare-parehas lang tignan. Yan. So kulang pa to, may mga scratch pen pa kami kasi marami pa tayong i-harvest. So hindi pa natin sila kinukuha yung iba. Pero dito rin natin sila ilalagay sa scratch pen at ito rin pantakip natin yung sako ng Stag Developer four plus ng Thunderbird.